I-spray tayo ng ano, kasi mahangin ngayon sa kailangan. Laging nagdidilig. Dilig ng dilig. Mahangin at maaraw. Ay. So, bawal kasi sa mushroom ang mahangin. Ayaw niya ng mahangin, madaling matuyuan. Kaya kailangan palagi, at least sa isang araw, kapag ganitong mahangin, five times, pinakamababa na yun, sa isang buong araw. <clears throat> Madaling matuyuan, mahangin. Kung konti ang buhangin. Hindi pa tumuli. <clears throat> <clears throat> Dati, simentado lang to. Ngayon, ano, di, nilagyan namin ng sand o buhangin para mas malamig. Para ma-retain yung moist, yung, ano, yung tubig kasi pag semento, mabilis na uubos o natutuyo yung tubig sa flooring. Kaya natuto, natuto ako dun sa isang grower din, si Sir Rex, na maganda pala na lalagyan ng buhangin para nare-retain yung moist sa, sa flooring at malamig. So, hindi mabilis matuyuan, hindi mabilis ma, ano yung mga mushroom, hindi mabilis matuyo. Kasi ayaw ng mushroom yung mainit, tapos ayaw niya ng mahangin. So, dapat laging malamig yung place niya. Huwag naman masyadong malamig. Tama lang. Ayaw din niya yung sobrang lamig eh. Ang gusto ng mushroom kapag ano, maulan. Yan ang gusto gusto niya. Maulan at malamig. Basa. Basa lagi yung paligid. Yan ang gusto niya.